Ang aking patola. Ang kangkong. Ito basil. Sige, naalala ko na. Siling labuyo. Ito naman yung sili na malalaki. Ang aking talong, puro bulaklak. Ayan. Hindi pa namunga. Tagal niya mamunga. Ang aking sitaw. Ayan. Tapos ito naman yung munggo. Ito naman yung zucchini. Wala pang bunga. Tanggalin ko na yan. Ito naman ang aking sitaw. Ayan. Ang aking tomato. Hmm. Ito naman ang palaya. Ito naman sa ano, saluyot. Ayan. Ayan sila. Puro lang sila bulaklak. Walang bunga. Ayan. Ito naman yung aking mga ampalaya. Ito ginawa ng biyanan ko, di ba? Masyadong supportive. Mm. Para daw makagapang siya. Makagapang sila. Ayan, gumapang na yung ano, yung aking ano ba to? Sitaw. More on ano again. Ayan, munggo. Ang laki ng langaw. Yung okra. Ito naman yung lemongrass. Ito naman yung talong na ano, American na talong, yung malalaki. Diba? Yung mga jumbo. Ito naman, yung ano to eh. Ano ba yun? Repolyo.